Good evening, good evening, good evening, mga boss. Welcome diri no sa ang Facebook page sa Boss KYE'S Lotto Guide. Mga tagtakaroon ng combination para sa tuwang pang all guide pa advance para ugma November 11, 2025, adlaw na Martes. Okay, paki-like lang ko, mga bossing, o paki-share, no. Natay first draw ganina 237 is ay race back ni. Race back sunod 112 5 PM, slide ta. Pamitsa na to 201. Dayon 157 slide gyapon, half shot. Ato adri 176 og 750. Sayang, no. O just na padaga, mga boss. Okay, ugma na pod. Wa tay binas ron, basin ugma. Naa na. Okay, paki-share lang ko, mga bossing, o paki-like, no. Proceed ta sa tuang pang all draw guide. Sa ganahan lang mo sabay, sabay lang. Okay, natay best combination, hot combi. Pick up lang. Na siya mga schedule, no, basin ganahan mo. 369, 387, ay 397, dayon 938. Okay, 3D or STL pwede patdan. Target og rumble always para sure ball, no. Sa mga gusto lang mo sabay, sabay lang. Ang schedule ani is kining tulo, no. Depende na ninyo, mga bossing, kung asay pick up ninyo ana. Sunod na nato ang ato ang pamitsa og missing. Pamitsa nato 211. Sus, karon to siya nag 211, no. Ganoon naman 229, 209. Dayon missing number, mga boss, 0 4 6 8 og 9, no. 468 is schedule. Basin ganahan mo mo punit ana 609, 608. Basta naa sa to ang missing, pwede na ninyo kuhaan, mga boss. Basta kanang gisirkulan mana mga kuha na siya mga schedule. Proceed ta. Ato ang next na to, mga boss, natay pasakay.
Numero 9. Okay. Sa ganahan lang ani 697 target rumble, pwede po mo mag 597. Okay, schedule na sila puro. Dayon, isunod na nato ang ato next guide. Natay best trio, no? Best trio mga boss. Atong best trio para ugma 9, 6 og 4. Target G's. Pwede po mo mag-try all. Target tag piso. Okay, kana lang mga boss ang atoang pang all draw guide, no? Para ugma. Okay, paki-like lang ko mga bossing o paki-share. Good luck mo tanan. Hope to win ta and God bless. Bye-bye.